Well, um, kinuha siya ng Manila, tama. Uh, he was offered a ano, magandang uh, magandang salary. Okay?
Sigurado.
Uh, magandang package na binigay sa kanya. Uh, hindi siya naglaro.
Bakasyon ba siya pare? Bakasyon siya?
Ha?
Bakasyon siya? Bakasyon?
Hmm. Baka siya eh.
From, from D-League, no?
Oh, pa, pero parang parang gusto niya yata ano na bumalik ano ngayon.
B-League.
Eh yung hindi niya pag yung pagbabangko sa kanya, hindi ba siya binangko kasi ano yan eh, uh, baka hindi pa siya ano, parang sa feeling niya parang siguro let's say kulang pa yung pinractice niya with the team. Uh, he needs time na makapag-gel sa team and uh, looking at the team of Manila, siguro call na rin ng coach. So, sige, sa tingin namin competitive ito si si Greg eh talagang super dagdag, pero kahit no, dyan muna si Greg, eh, they, uh, I think this team can compete. So what happened is uh, they won against uh, Valenzuela nga. So nakita ko naman yung lineup naman ano, si Al Husseini, may Tempra, merong si C B C, si ano, Carl Brian Cruz, yung Umali, yung sa frontline nila medyo ano na rin, potent na rin, dadagdag mo pa si ano si Greg. So siguro sinit out muna siya. Naalala ko dati sa Valenzuela kasi I I'm the ano eh, consultant, di ba? Kinuha na si Quiñahan. Okay, nag-sign na raw, may picture na.
Oh.
Oh, hindi rin naman lumaro nung sumunod na game eh. Nandun na naka-street clothes. So, sabi ko, bakit di ako lumaro? Eh, ano, eh, iaano ko pa yung bearings ko, pagpapakondisyon pa ako para siguradong pagtulong, pag ano ko sa team, makatulong ako. Kasi medyo rusty pa na, hinto ako na medyo matagal. Oh. So, yung pagbabang, yung pag hindi paggamit kay ano, eh, eh hindi dahil lang gusto siyang laruin <laughs> ng Manila, di ba? So, huwag kayo mabibigla raw. Siguro sa mga upcoming games ng Manila, eh ma- makakalaro ng makakalaro na si Greg. Siguro siguro eh, he needs some time. Eh, ex-P B A naman yan, mature. Ilang araw na makapag-ensayo ng maganda sa ano, may balik niya yung ano niya, yung timing niya, yung bearing niya, shooting niya, then uh, kasi ang hirap po maglaro pag uh, ano ka eh, kunyari galing ka sa pahinga eh, baka mamaya imbis na makatulong ka o makalaro ka ng maganda, hindi pa, hindi puro buo inabot mo sa crowd. Mahirap din po yung ganun. Uh, pinagbihis siya para siyempre uh, to draw, yung, uy, maglalaro si Slaughter, at least naka-uniform siya para doon, no? Pa-hi-hi, kahit pa paano nakita na, na totoo nga, hindi pala chismis, nasa lineup nga pala talaga si, ano, si Slaughter. Yung mga ganun na, pero abangan niyo yung mga susunod na mga games. At sigurado naman lalaro na yan.